Nagawa ni parang
Nung una, hindi pa ako natapak. Lumikot ang hayop puta.
Natigil nga eh.
Gitna pa.
Ay, ako may nakatutok na sa iyo. Wala ka na dahil doon na ako nadal.
Lumikot, lumikot ito. Nakagaya na ang pa ako eh, nakagaya sa...
Kaya naman.
Hindi ako naglalakad ng pag... Ala.
Ikaw na, magsalita ka.
Buti si Obit oh.
Dito na, Lemon.
Putik na putik na pa ako.
<laughs>
Bangis.
Ako naman, ako ang iniwan niya eh.
Oh, yan. Solo ka ngayon.
Nga lang, lang, oy, boy.
Solo ko. Mm, close up.
Ay, ano yung mga magulang naman mo?
Ay, bago third class na ako.
Ang linis yan.
Kami, di pa pa
Yan ang malinis na motor.
Mga malilinis na motor. Ah, kintaban daw eh. Ah. Okay tayo na kintaban.
Hindi, ayaw.
Ay, magkamay. Uy, ako naman po. Katawan niya,
Yan ang katawan. Yan ang katawan. Oh, ito, ito mga abs.
Kapatid. Ano ba? Hindi, boy.
Eh, baba mo na kayo daw.
Boy, Bangis! Nakita niyo ba kung gaano kaputik ang motor namin?
Dito.
Ako naman.
Ay, dalihin mo nga rin.
Oh, yan.
Alam mo gano'n?
Oh, what's up? Oh?
Papabidyo ko si Vicky.
Pasensya na mga nanonood, may kasama kaming avatar. Si Renat.
Yes!
Yung pa, yung...
May flip top na.
Sesya na! Kasama namin si Michael B.
Oh! Yan, kami bibili na ng food. Drink? Drink.
Ano na lang ah? Ano ba may pera po ng yelo?
Tayong dalawa.
Doon sa nanay.
Yan, kayong dalawa.
Sa mga bahay na.
Kaya kayong dalawa. Kayong dalawa.
Ano sa... Tawagan mo muna nga yung Kuya Tomas.
Ang damot niyo naman.
Kung alam mo lang.
Ang cute niyo na.
Lagyan mo ng music, music video.
<laughs> Ang cute niyo naman. Cute niyo naman.
Ayun, kung alam mo lang kaya, lahat yan. Kaya saan ba yan?
Tomas!
Uh, this, this na konti.
Kakahi.
Kala niyo, oh, ito mo, may pagitan. Nako.
Nag-aaway dalawa, nag-aaway sa naglaro.